Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Napakaaga po nating lumusong. Gawa po ng kagabi. Anong oras gayon? Kagabi po ay may nag-order sa atin ng sibuyas, tapos ay lagrado na yung presyo nila. Yan. Maaga po tayo ngayon. Time check po muna. Yan, no. Alas 6 po ng umaga. Talagang nakakatuwa po. Ay talaga kung nakaka-excited kasi yun. Pag po ang mamimili ay tumatawag na ng presyo, pag nagbibigay sila ng presyo at sila ang tumatawag, medyo maganda po ang presyo noon. Oh. Ay talaga hong kahit medyo bata pa yung ating, hindi pa yung harvest time, ay babawas na ho uli ako. Gawa nung halos ano na po eh, malapit na mag-triple yung presyo sa normal na presyo po yung ano ng sibuyas. Oh, yan oh. Batang bata pa nga po. Yan oh. Yan po oh. Parang siya po ay ang edad niya ay 25 days pa laang po. Hindi ko na ho gaano matandaan ay. Ay ngayon, ay dapat yan ay 40, 45 days to yung ano po yung isang variety natin ay. Ay ngayon ho, yun nga po ang sabi ko sa inyo, tumawag kagabi. Ang sabi niya sa akin, 280 to 330 na po yung farm gate. Ay di, naglalaro lang po naman ang presyo niya pag yung normal na araw, 80 to 120. Ay ngayon ho, ay sabi ko malapit nang nagta times 3 na po ay yung presyo. Ay yung po pati sa isang banda, mataas na po yung ganong presyo. Oh. Yan. Kaya ho katay tuwang-tuwa. Ito ho ay yung pwede na rin ho sana natin na rin ibenta. At yan na yung mga good size na talaga. Ay ito po naman ay ano na. Yung anong tawag dito. Ito ay pananim na natin. Ari, aring side na ari. Ang ganda na niya. Ay, ang bigat na sana oh. Yan, ari na po yung ating sibuyas oh. Shout out po sa mga magsisibuyas na napakarami pa ngayon ng sibuyas. Talagang nagkakatawagan na. Oh. Yan oh. Ganda po naman oh. Yeah. Sisimulan na po nating mag-harvest. Ay talagang. Ito po yung Tagalog variety oh. Salamat po Panginoon. Sa lahat po ng biyaya uli. Oh. Harvest na po tayo. Yan. Ang ganda. Itira po natin ay yung ibang maliliit, pang-akat.
Puti po ito kahapon, dinilig natin. Dapat po pati ito, napakaagang harvest, gawa ho ng para protektado din po sa init. Ang isa po pati ay hanggang alas 10 laang ho yung ano natin para madala na po dun sa kukuha po. Ngayon po tayo na ang maglilinis nito. Noong nakaraan po kaya hindi tayo nakalinis ay hindi pa po gaano tayo marunong. Hindi na po tayo sa pag-ano na rin sibuyas. Parang ganun din po. Kumbaga ayaw ko nga muna ibenta. At gagawin muna natin binhi.
Kakatuwa po. Yan po. Tayo po pag nag-harvest, tinitira na natin yung ganitong maliliit. Oh. Yan oh. Tira. Yan, tira po yung gayaan. At yan ay silbing pang-akat. Salamat po sa lahat na nagko-comment ano po. Na sila daw po ay nakakasubok din magtanim. Yung iba ano ho. Yan, nakakatuwa po. May mga nakuha din po akong idea dun sa mga nag-comment sa atin. Itong ganito, hindi muna ho natin isasama at ang dami pong magiging suwi niyan. Nakakatuwa po na nandyan na lahat yung ating pinagpaguran na. Ang ganda po, ma-green, green na green.
Nakailang kilo na agad tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 na agad oh. Panalo. Ngayon po ang ating iha-harvest ay 20 kilo. Oh, yan 20 kilo. Hindi ni saan. 7 kilo. Sa crates na po. Yan, ganito lang po karami ang estimate na 1 kilo. Yan, nakakatuwa po. Oh. Spring onion. Yan na po yung 7 kilo. Atin po naman lilinisan. Atin po lilinisan na ito. Hinuhugasan din po. Yan. Tanggal tayo, kiluhan. Every 1 kilo po, tatalian. Oo, tinatalian natin.
Nakakatuwa po. Oh. Yan, bali ganito po yung paglilinis pala. Ako po naman hindi pa marunong ay. Oh, daycare pa nga po sa larangan, sabi ko. Tapos, yung ganito po tatanggalin. Para pag makinis na po, pwede na yan, ba huhugasan na laang. Tapos yung pong ganito mga medyo may dilaw, yan, tinatanggal pala yan. <clears throat> Yan, tapos paulit-ulit lang po natin gagawin ito. Hanggang sa makatapos tayo ng ating ano. Chuchu, baka maapakan mo, wag yan, dali.
Papaputiin po ba yung ano, yung katawan yan, no? Tapos po, mamaya natin huhugasan. Yan, ganito po ang mangyayaring finish ano. Yan, no. Bala natin po kay kiluhin na ng isa-isa. Salamat po doon sa nag-comment, ano. Pag daw po maputi, pwede na. Ay, ako po yung ano, first timer sa ganitong larangan. Ay, pwede na daw po ito. Yan, sa kilo na po. Tapos tali. Di na siya, di na po. Di na po. Hindi pa po. Ayos na yung tara, ano mo. Tapos tatalian. Kaway mo lang itong kaway, yan. O, tapos yung. Di daw ho, paano ba rin itatali? Di daw po. Di daw po.
Bagyuhan na yan, oh. Doble, baka po magaling dublin agad yung. Dublin mo na po muna. Nahirap pag hindi ka marunong nga, ano. Yun, oh.
Ay, baka po
Hindi, babanlawan po naman po ito. 1 kilo. Ah, panalo, panalo ang waring, oh. Yeah, ito na po yung ating hinaharvest, oh. 1 kilo. Kailangan ko natin 20 ganito. Tama-tama rin mga crates. Ganda linis, ano? Ay. May dakutin pa po ba dun?
Ayun pa.
Lakad. Ha?
Madami na.
Oh, ikaw na po, ay, diretso. Ari na po. May gipot na rito na si Chong, oh. Ari yung isang plat, ano po? Timot, hindi na ano, parang hindi na agad na maigi, ano?
Magaganda.
Ha?
Maganda.
Oo. Hindi po na agad na agad, oh. Meron. Itinitira na po namin yung ganito kang liliit at ito po na may anong bilis umano pa. Pabilis ng pabilis. Yan si Chong po kasama po natin. Marami pa po dito sa plat na ito, ano? Hindi ka tayo abutin ng init dito. Hindi ano. Balam din humuhugasan ito ay.
Malam din ba?
Balam din. Ito mo isang kilo. Balam.
Ate, hinihiwalay mo yan.
Oh, yung maliliit. Balay.